Yan, may naririnig kami guys na frogmouth. Hanapin natin, baka nandito lang.
Mati ng macro, eh. Hanap baga mano?
<laughs> Yan guys, so hinog ng bayabas oh. Yan, pataas kami sa ano, bukid. Yan oh, ayan sila oh. Pataas na kami. Yan oh. Insekto to guys oh. Cone insect yan oh. May insekto yan sa loob. Yan, ayun na sila. Nauna na sila. Palagi tayong nahuhuli. Yan. Nandito kami sa taas ng bundok. Ang laking cane toad guys oh. Ang sarap nito adobohin. <laughs> Meron? Ayun, may nakita na naman daw sila. Wait! <laughs> Ay, ano, tingnan natin guys kung ano yung nakita nila. Saan? Ay, ano? Ay, wolf snake. Mueller wolf snake. Yan. Yan ay walang kamandag na ahas. Ay! <laughs> Nagisi so ano ko, short. <laughs> Yan oh, Mueller wolf snake. Tandaan nyo guys ang pattern niyan. Ang iba kasi pag nakakitang ahas, puro ay cobra. Yan ay walang kamandag. Yan guys, nag-video pa sila nung Mueller. Yan oh. Ang dilim, hindi masyado makita. Yan, nakakita ulit tayo dito ng ano dito guys.
Meron oh.
Ayun. Kita ni Bolero. Kukri snake. Lahat, pakita ko lang sa ano, camera. Yan ay kukri snake. Yan naman ay walang kamandag. Wala rin kamandag ang ahas na ito. Yan, pag nakakita tayo guys ng ganitong mga ahas, wag na lang natin patayin. Kasi may mga role din yan na ginagampanan. Yan oh. Naghahanap din to ng ano niya, makakain. Nakita tayo dito guys na tokay gecko. Yan oh.
Ayan. <laughs> Yan yung bibig niya. Itim pa lang ano nito guys, oh. Uy! <laughs> Ayan, oh. Ayan, i-release ni Bolero guys yung nakuha namin na ano.
Ito ay tuko.
Ayan. Release niya guys yung, uy! Yung Toki Gecko. Ayan.
Kapit na yan.
Ayan.
Paalam!
Ang laki niya.
<laughs>
Ayan. Ayun na. Uy! <laughs> Ayun na. Wala na.
Uy, natungtungan mo yun.
Ayan na siya guys, oh. Yung Toki Gecko. Mas kilala natin yan sa tawag na Toko. Wow.